One time, nagpa-counsel kami, ninong-ninang namin yan eh. They told us, alam nyo, at one point, gusto rin namin maghiwalay.
Ayan, sila din mismo.
In the past, ha? Tapos, sabi natin sa kanila, ah, gusto nyo maghiwalay? Eh, ang strong-strong nyo ngayon as a couple. Anong ginawa nyo? Nagpa-counsel din sila dun sa isang mentor nila. Ang sabi ng mentor, pastor ng isang malaking church, kami rin, dati, gusto rin namin maghiwalay. Na-shock din si Jason Cat, di ba? Na parang, ha? Ang lakas-lakas nyo tingnan, no? Gusto nyo maghiwalay? Sabi nung dalawa, yes.
Sobra siyang common.
Normal yon. Dadaan ka sa isang point na masyado na kayong familiar sa isa't isa, na panag-away na kayo, parang gusto nyo maghiwalay, ganon. Kaya lang, ang galing kasi once nalampasan mo yun and you learn from it, pareho silang naging strong, di ba? So kami rin, nung nakita namin yun, oh, sige, work out. Work out tayo. O, ngayon, tanong, kung naghiwalay tayo nun, kung
Yung improvements na nangyari sa buhay namin because of each other, hindi mangyayari.
Yon. So maraming positives nangyari, di ba? We became stronger after.
Individually and together.
Kung wala kaming ninong o ninang na nag-a-advise sa amin, oh, wala na. O, this is RM Relationship Matters.
Your online ninong and ninang saying, wag pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.
Pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.